Nandito sa studio natin ngayon si Lolo Edgardo Hijosa at ang kanyang reklamo, ang kanyang lump sum SSS na nawaw mali ang SSS napadala sa ibang bangko. Magandang tanghali, sir.
Magandang tanghali po, sir.
So ang bangko niyo po ay Metro Bank.
Metrobank, sir po, sir.
Pero yung inyong lump sum napadala ng SSS sa Security Bank.
Opo, sir.
Magkaibang bangko ito.
Opo, sir.
At 3 buwan na ho kayo nagpa-follow up sa SSS para sabihin sa kanila na nagkamali kayo, ipadala niyo na sa tamang bangko. Ano po ang tugon palagi ng SSS?
After 2 weeks, balikan ko sila doon. Kay
So, in short, for 3 months, pabalik-balik kayo, hindi kayo nakakuha ng tamang sagot, kaya napunta na kayo rito.
oo, opo, sir. Opo, sir.
Sige, para mabigyan ng linaw ang reklamong yan, nasa inyong telepono si Vivian Frias, Chief ng Retirement Benefits ng SSS Bacoor Branch. Ma'am, magandang tanghali.
Magandang tanghali po.
So ma'am, ano na hong nangyari sa kanyang cheque na
Opo. Ang cheque po, ika-clarify ko sa San Pablo kung kailan nila email kasi the last time na nag-follow up po ako dyan, ano na siya, ipiprepare na nila yung ano, yung replacement ang tawag dyan, sir eh.
replacement?
Opo, opo, opo. Yung hindi,
Sandali lang po, ma'am, ha? Excuse me, ma'am. Sir, kanina pa kayo napapailing. Bakit ho?
Kasi sabi niya noon pa rin pinadala na, tapos ngayon ipa-process daw na naman, sir.
Okay, so hindi ho siya naniniwala, ma'am. Dala na ho siya sa inyo.
Hindi ako naniwala talaga, sir. Ilang beses na.
hello?
Hindi ho siya naniniwala sa mga pinagsasabi niyo kasi sinabi niyo na sa kanya dati raw.
Actually nga, sir, pinakita ko sa kanya yung transmittal namin na ipinorward sa San Pablo.
Yan.
Bali, ang preparation ng cheque sa San Pablo.
Okay. Okay.
Opo. So, sila din ang magme-mail. So, kami, ang ginagawa namin dito sa branch, pino-forward lang namin.
Okay, sige. One more time.
Opo.
Nakikinig ko siya. So, kailan po ulit mami-mail yung kanyang cheque sa bangko?
Ay, sir, kinuha sa Hello?
Kailan po ulit mapapadala yung kanyang cheque sa tamang bangko this time?
Hindi, sir. Hindi siya sa bangko. Yung initial niyan, kasi yan yung, ano, yung i-replace, yung initial na cheque. Ano po yan, through mail, i-mail sa kanya, sa address niya. Ngayon, yung subsidy,
Bakit, ma'am? Bakit, ma'am, hindi sa mail? Eh, about sa bangko, bakit sa mail?
kasi initial po yan, sir. Ano siya, replacement siya. Ngayon, kinukuha sa akin ng number ko, yung personal number ko ni ma'am kanina yung kausap ko.
Ma'am, excuse me po, ma'am. Excuse me, ha. Kasi nga po, yung mail, bukod sa mabagal, nandun pa yung possibility na baka maligaw o mawala. Okay?
Ay, kaya lang yun ang procedure, sir.
Hindi ho ba niya pwedeng puntahan na lang at magpakita siya ng mga ID ngayon ng araw na ito?
Ibig sabihin doon sa San Pablo?
Okay ba sa inyo? Puntahan mo na lang or antay mo na lang sa mail?
Kung
Na alam naman natin, singkupad ng pagong ang mailing system natin dito.
di, puntahan ko na lang, sir, para mas mabilis.
Puntahan. Puntahan na lang daw po para mas mabilis.
Ah, pupunta na lang niya.
Opo.
Ganito na lang, sir. Pwede rin kayo makipag-coordinate sa San Pablo kay Ma'am Josie Hernandez.
Ma'am, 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 kayo na pong gumawa niyan, ma'am.
Kaya lang nasa planning siya or tatawagan ko.
Huwag niyo nang pagtrabahuin siya.
Tatawagan ko na lang sila kung Ano ang status niyan.
Ngayon,
Then, tatawagan niyo ako mamaya.
yes, correct.
Yung kausap ko kanina na babae.
Very good. Tawagan niyo.
Tatawagan niya ako mamaya, mga 1 kasi <laughs> nagla-lunch ako, sir.
1.
Eh.
Okay. So by 1 o'clock, malalaman na po niya kung kailan at anong oras siya pupunta para kunin in person.
Opo. Pick upin or kung malalaman natin anong status.
Oo.
Opo.
Huwag na pong email kasi marami pong nawawala sa mail.
At saka magtatagal pa.
Kasi marami pong gumaganon doon ng mga pasintabi sa mga kartero mababait.
Opo.
Meron kasi mga medyo bad na kartero nang bubulsa.
Opo, opo.
Okay? Okay, ma'am?
Okay.
Thank you po, madam.
O, sige, sir. Opo, opo.
Sige po.
Okay. Okay na tayo.
Yes, ma'am. Thank you po, ma'am.
Ah, yes. Okay.
Okay. 1 o'clock, dito lang muna kayo. Mag-lunch muna tayo. 1 o'clock, malalaman na natin kung anong oras mo pupuntahan sa San Pablo para pick upin yung cheque.
Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Sige po, sir. Kasi ayoko ma-email dahil maraming magnanakaw na ano, mailman. Baka mamaya nakawin tapos papalit sa malaki. Eh, mas malaking problema naman tayo. Abutin na naman siyam-siyam. Mas maganda, sunduin niyo na mismo yung cheque doon. Kunin niyo na lang. Di ba? Kung kinakailan, pwede ko namin kayo samahan.
Hindi ko kasi alam dun, sir, eh.
Mo, kasi pasamahan na lang ni Mao na pick upin yung cheque.
Sasamahan po ni Mama. Opo, gano'n na lang po.
Kami na ang bahala sa ride, sa sakyan. Para hindi ko kayo maligaw-ligaw doon, okay?
Po si tatay.
Glass muna si tatay, tapos akyat mo sa taas para, oh, di ba?
Ah, akyat pa po ako. Sige po.
Pero kung ito, may pagkain niya at saka yung pamasahe.
Sasamahan naman po siya. Pamasahe po. Sige po.
At sa ating accomplishment report, lumapit sa atin si Lolo Edgardo Hijosa noong October 12. Ito po ang kanyang sumbong noon.
Kayo po dyan sa SSS Bacoor, Ma'am Bibien. Kung pwede po sana ibigay niyo na sa akin yung lump sum na nintay ko. Matagal na po yan. Pabalik-balik na ako dyan. Wala na po akong pambili ng gamot. Tanda-tanda ko na ito. Parang linuloko niyo pa ako eh.
Ito po ay nabigyan na ng aksyon noong October 14 na ibigay na ang lump sum ni Lolo Hijosa na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. Kaya nitong October 18, siya ay muling bumalik sa atin upang magpasalamat sa ginawa nating mabilisang pag-aksyon.
Sir Raffy, maraming salamat po sa tulong niyo at kaagad-agad ko nakuha yung lump sum ko sa SSS. Hindi ako nagkakamali sa paglapit ko sa inyo. Ulit po, maraming salamat. More power po sa inyong programa.
Maraming salamat sa tumulong sa atin na si Ginang Lilibet Soralvo, Media Affairs ng SSS Main Office.